Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat or magandang uh, umaga, magandang gabi. So pasensya po, hindi po maka-live ang Munting Tinig ng Ordinaryong Filipino kasi nga po uh, simula pa po ako kaninang umaga nag-aayos ng aking uh, personal computer. Ang problema ko dito guys ay yung tinatawag na Um, ano ba yun? Hindi ako makapasok sa aking window dahil nagkaroon po ng blue screen of death daw, yung B S O D na problem. So, gintry ko po siya, inattempt ko po siya ng restart, ng log on, log off, log on, log off, restart, kani-kanina pa. Hindi talaga ako makapasok sa window. So, ang pinagproblemahan ko guys, kasi nga, hindi ako programming, hindi ako programmer. I don't have any idea about sa programming. So, uh, what I did is pinanood ko lang sa YouTube kung ano po ang mga ways, no? Nakita ko dito sa ano guys, nasa stage four na po ako kasi nga nagkaroon po siya ng ito nga, oh, ging-scan ko na yung window niya. Tapos, uh, sa stage one, nagkaroon po tayo ng examining basic file system structure. Uh, tapos, sa stage two daw ay mayroong examining file name linkage. Tapos, sa uh, stage three, yung uh, examining security descriptor. So, at this point of time, guys, nasa stage four, no? Looking for bad cluster in user files data. So, imagine guys, sakit na yung ulo ko. Tingnan nyo ako, oh. Very stressed na ko. Kasi hindi ko alam guys kung papaano po ito i, uh, i-fix, no? Baka sira na tong aking computer. <laughs> So, pag ganito na guys, pag sira na yung aking computer, so goodbye na muna tayo sa pagla-live. <laughs> Nako, pero hindi ko maintindihan kasi ganito guys. So, so yun, no, hindi po ako makakapasok sa window. Ewan ko ba kung ano ang problema nito. Sa, ang dami-dami pa naman sanang mga issues na dapat itatalakayin. So guys, sa totoo lang, haggard na si lolo ninyo. Okay, sobrang haggard na si lolo ninyo guys kasi wala tayong magawa. No, hindi na ako nakapag-lunch para lang na i-fix ito. Ito po ang kasalukuyang nangyayari. Okay, mga ninety-eight percent yung uh, stage four guys. <clears throat> Hindi ko alam kung mapi-fix po ito kasi hindi naman ako programming. Hindi naman ako programmer. Pero try lang. So para makita po ninyo guys, ito guys, oh, makita po ninyo. Nandito ko ngayon sa loob ng kwarto. Wait lang. Okay, so ayan na guys, oh. Ayan. So kung makikita ninyo, ah, uh, andyan na siya guys. Yan na. Sobrang nakaka-stress kasi nga, kanina ko papatay, ano-ano, on and off, on and off ang aking personal computer. Pero wala na talaga. So, siguro isa pa yan siya sa mga reason kung bakit pag nagla-live tayo siguro ay naglalag. But I don't know. Basta ang alam ko lang is I really tried my best na ma-fix to. Sana naman uh, God's will maayos to. Kasi nga, yan lang yung way ko na makapag-vlog po ako ng maayos. Diyan po sa kaisa-isahan ko po na computer. No? Eh, pag halimbawa hindi pa po ako makapasok nito, eh di, nako, ewan ko lang. Pero hindi, hindi talaga sana ako magpapahinga sa pagla-live. No? Pero, ah, uh, tinitingnan ko lang kung yung possibility na sana maayos pa po ito. No? Sana maayos pa po ito. Oh guys, oh. Very stressed na ako. Very stressed kasi nga, ano na lang ang mangyayari kapag hindi ko yan magamit. No? Eh wala naman tayong budget pangbili ng computer. Diyan lang man tayo nag uh, umiikot sa kaisa-isa nating uh, computer ni Kupong-Kupong. <laughs> Ay nako. So pag mawala na, pag ma, masira pa to, ayun. Ito lang lang kasi guys yung ginagamit ko magba-vlog ako, yung simple ko na computer. Ganun lang yun. Tapos ang dami-dami ding mga files na ganun. Kasi itong computer na to, eh, pang ano to ng mga bata, yung pang research lang talaga. Hindi ito siya naka-design, yung, yung hindi ito naka-design para sa vlogging, para sa mga malaking mga files, hindi po siya naka-design. So, yan lang po guys ang pinagtsatsagaan ko na makapag-live, makapag-discuss ng political issues. Eh, hindi naman tayo malaking vlogger na agad-agad makabili ng personal computer natin or ng kung ano-ano man dyan, 'di ba? So, yan lang talaga guys, no? Uh, wala, oh. Eh, kung ako lang, Diyos ko, pag may budget yan, agad-agad. Kaya lang wala. Eh, pero tingnan mo, kasi kung ano, ipapaayos, pinaano ko na sa estudyante ko, hindi daw niya alam kung paano ito ayusin.
Pero ako'y uh, umaasa na sana po ay maayos po ito. Okay? So, hello guys. Pasensya na po muna kayo. Hindi pa muna ako makapag-live. Tapos sa cellphone ko, ang nangyari sa cellphone ko guys is nag-log out man yung aking StreamYard. So, hindi din ako makakaano sa cellphone ko ng uh, StreamYard. Hindi din ako makakagamit. So, wala. So, ito lang talaga. Okay? So, bye-bye. Hopefully guys na matapos to. I'm so stressed. Kanina pa akong umaga nag-aayos nito. Bye!